Isang uh, mapagpalang umaga, kapatid. Nandito na naman po ang inyong pong lingkod, Pastor Glenn Bautista, para po sa atin pong uh, daily Bible reflection sa araw na ito. Muli po mga kaibigan, atin pong uh, pasalamatan ng Diyos <clears throat> sa atin pong uh, napakagandang panahon, no, na ibinigay sa atin, na atin pong uh, tinatamasa ngayon ang buhay na pinagkaloob ng ating Diyos, na kahit man na uh, tayo po ay uh, itong nakaraang araw ay uh, sinalanta ng uh, bagyo, atin po pa ring pasalamatan <laughs> ang atin pong uh, Panginoon. At uh, sa umagang ito mga kaibigan, kung ikaw ay bago pa lamang po sa atin pong uh, channel na ito, huwag pong kakalimutang mag-subscribe at huwag din kakalimutang i-click ang notification button. Ganoon na rin po i-set ito sa all, nang sa ganoon ikaw po ay maging updated sa lahat ng atin pong uh, Bible reflections araw-araw. Ngayong umaga mga kaibigan, ang uh, atin pong uh, teksto na pag-aaralan ay uh, atin pong makikita sa Lamentations chapter three verses twenty-two and twenty-three. <clears throat> Ito pong sabi dyan mga kaibigan, because of the Lord's great love, we are not consumed, for His compassions never fail. And verse twenty-three, sabi niya, they are new every morning, great is your faithfulness. Now, atin pong tignan mga minamahal na mga kaibigan, ano? Ang uh, lamentation kasi ay uh, para bang kung uh, ating titignan from the title itself, ay para bang sa Ilocano kasi ito, ano mga kaibigan, tinatawag po siyang ununoy. Uh, hindi ko po masyadong familiar kung ano po ang uh, ito sa Tagalog, ano? Sa English, sabi niya, lamentation. It's just to lament. However, sa likod ng pangalan ng librong ito, <clears throat> ay makikita natin ang uh, napakalaking pangako ng atin pong Panginoon. Ito po ay uh, kanya pong pangako sa lahat ng mga <clears throat> excuse me po, sa lahat ng mga sumasampalataya sa kanya. Okay, tingnan natin mga minamahal na mga kaibigan, ano? Sabi pa niya dito, ulitin ko, babalik natin. Sabi po niya, they are, ano, yung dun sa, dun sa verse twenty-two, unahin natin. <clears throat> Because of the Lord's great love, we are not consumed. Ano sabi natin, ano? Tayo po ay sabihin na nating We walk, we have exercise every morning, kaya tayo malusog. Binabantayan natin yung diet natin, kaya tayo ay malusog. Di ba? Minsan ganito tayo eh. Ah, ako ay uh, nagising sa umagang ito dahil ako ay nag-walking, kumbaga. Nag-e-exercise uh, nitong mga nakaraang mga araw. Di ba? However, this is the reality, mga minamahal na mga kaibigan. Yung atin pong pagda-diet, yung atin pong uh, tinatawag na uh, pag-e-exercise, pagbabantay dun sa mga ginagawa natin, ay bunga ng ano? Ng pag-ibig ng Diyos. Ito po'y bunga ng kanyang dakilang pag-ibig. Sabi niya, because of the Lord's great love. Di ba? We are not consumed. No? Dahil ito sa pag-ibig or dakilang pag-ibig ng Diyos na tayo po ay, sabi niya doon, we are not consumed. Napakagandang teksto, mga minamahal na mga kaibigan. And here's the thing. Pangalawa, ito sabi niya, ang kanyang pag-ibig ay, sabi dito, they are new. Bago ito every morning. How great is your faithfulness. Kaya nga't mga minamahal na mga kaibigan, ito pong atin pong uh, Bible text reflection sa umagang ito ay uh, napakaganda. Di ba? Ito po isang paalala sa bawat isa sa atin na kung saan kailangan po natin, mga minamahal na mga kaibigan, ang natignan itong totoong rason kung bakit po tayo nagigising every morning. Kung totoo po, kung totoo po na <clears throat> ang atin po bang diet, ang atin po bang uh, pag-i-exercise, siya na bang bunga? No? Sabi po natin ngayon sa umagang ito, ito po ay bunga ng pag-ibig ng Diyos. Ito po hindi dahil sa kagagawan natin, hindi dahil sa kaya natin gawin, kundi sabi ni Pablo, Christ is now living in me. That is why I am not the one doing the things, but Christ doing the things in me. Kaya ngayon tayo ay nakakagawa ng mga mabubuting bagay dahil nga si Kristo ay nabubuhay sa atin. Dahil si Kristo, mga minamahal na mga kaibigan, ay nandiyan po lagi na laging na ano, laging nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Kaya po sa umagang ito, mga minamahal na mga kaibigan, taga-subaybay at uh, taga-suporta ng atin pong uh, YouTube channel, Ito po isang paalala sa bawat isa sa atin. Na tignan po natin yung totoong rason kung bakit po tayo nabubuhay, nagigising every morning. Ano pong rason, mga kapatid? It is because of God's great love, mga minamahal na mga kaibigan. Kaya po sa umagang ito, muli po, ito po ang inyong pong lingkod, Pastor Glenn Bautista, na nagpapaalala po ng tatlong bagay. Diba? Lagi po ito. Una, <clears throat> huwag po natin kakalimutan ang atin pong mga personal prayers. Very important po yan, mga kapatid. And another important thing, pangalawa, ang atin pong personal Bible study. Lagi po nating tatandaan. Kung inyo pong sinusubaybayan palagi, ang atin pong mga daily Bible reflections ay napakabuti. Ayan, napakaganda niya. At uh, aside from that, magkaroon din po tayo pa rin ng sarili nating mga Bible study. At pangatlo, mga kapatid, ay ito pong uh, atin pong pagsunod, paggawa, pagsasabuhay, at pagbabahagi ng atin pong mga pinag-aralan sa salita ng Panginoon. At ayan po mga kaibigan, ang atin pong uh, daily Bible reflection sa araw na ito. Magandang umaga sa ating lahat at purihin po natin ang ating pong Panginoon.